So, what's up for today's video, mga goy? Mag-reaction video tayo tungkol kay Miss Bianca Tan. Oh, yung nag-viral dahil nagbayad ng debit card sa mamang driver. Oh, kay Kuya rider. <laughs> Ba yan? Bayad ng debit card. Lagot sa rider. Yun nga, oh, panoorin na lang natin yung video. <laughs> Valedictorian pa naman daw siya. So, panoorin natin ang buong video.
Hello, magandang gabi po, mga guys. Kakarating ko lang po galing po sa biyahe, no? Magandang gabi po sa buong Metro Manila. Regarding po dun sa post ni Ma'am Bianca, ako po yung rider na nasakyan niya po nung nakaraan. Ganito kasi yan, guys, may share ko po sa inyo. Nag-book po siya sa akin, galing po siya sa Makati. Ayan po, nag-book siya sa akin, papunta siyang BGC. Ayan po yung mababayaran niya sa akin is 56 pesos. Ganito po kasi nangyari, guys. Nung papunta na po ako dun sa Makati para pick upin po siya, dun din malapit sa mga bar, diyan sa Makati, diyan sa JP Rizal, guys. Yan. Tapos po, ganito kasi yun, guys. Nag-book siya sa akin. Kaya pinuntahan ko. Hindi ko rin alam, hindi niya rin sinabi na wala pala siyang pera, wala siyang cash. Ayan po, yun, pinick up ko na siya. Ayan po, hinatid ko po siya sa BGC. Alam naman po natin, mga kapaps, no, kung meron man nakakita ngayon ng video na to, alam naman natin yung serbisyo natin na ihatid natin sila na safety, di ba? Tapos, sa rules natin sa Move It, eh dapat hindi talaga natin silang iinsultuhin, di ba? Ngayon, paghatid ko doon sa BGC, ayun, yung pagbaba niya, inabot niya sa akin yung debit card. Sabi ko, "Ma'am, bakit ito, ma'am?" Siya, "Ito, di ba tumatanggap kayo ng debit card?" Sabi niya ganun. Sabi ko, "Ma'am, hindi kami tumatanggap yan, ma'am, kasi wala kami pang-swipe." Eh ngayon, nagalit siya, dami niyang dada, dami niyang dada. Eh ngayon, di ba meron tayong rule sa Move It? Bawal natin insultuhin yung pasahero natin. Ngayon, porket Bisaya ba ako, ma'am? Gaganyanin mo ako, tapos ngayon, ikaw pa yung malakas na mag-post sa social media na ako Bisaya ako, hindi ko alam yung debit card. Meron po akong debit card. Ngayon po, meron po akong debit card. Ito po yung debit card ko, guys. Oh. Ayan, oh. Yan. Hindi ko na siya pinatulan kasi, di ba sa atin sa Move It, bawal na bawal po insultuhin yung o awayin natin yung pasahero natin. Lalo na't bago pa lang siya. Kasi hindi, ang sabi niya, hindi na siya nagdala ng cash, ng pera. Kasi daw, meron daw sa apps natin na any debit card. Eh, meron naman to, meron siyang debit card. Di ba meron mga online? Pwede naman sa online siya magbayad. Kagaya ng mga cashless, mga Paymaya. Ngayon lang po, almost 7 months na po ako sa Move It. Ngayon lang po ako naka-encounter kay Ma'am Bianca. Nagaganyanin niya ako, porket Bisaya ako. Tapos sabihin niya ako na wala daw akong alam sa debit card. Hello? Sobrang OA mo lang talaga, ma'am. Ngayon lang po ako magsasalita sa iyo. Grabe ka, ma'am. Binudol mo ako. Ha? Hindi ka nagbayad kasi wala kang pera. Ngayon, ikaw pa yung malakas na mag-post sa social media. Sabihin mo na, porket Bisaya ako, wala akong alam sa debit card. Hello? Sobra ka naman, ma'am. Huwag kang ganyan, ma'am. Ha? Pagbubudol yung ginagawa mo. Ako, ma'am, pumunta ako dito sa Maynila para lumayo ako para mabuhay yung pamilya ko. Tapos ganyanin mo ako.
So, yun na nga, mga goy, no? <laughs> Kayo na bahalang humusga. <laughs> Grabe naman si ating Bianca. <laughs> So, yun lang, mga goy. Maraming salamat. Kayo na bahalang humusga. Thank you for watching.